Yon, shoutout mga Boss Geng, may natuklasan na naman ako na food tripan dito naman sa may Santa Rosa, Laguna. Nag-o-offer nga sila ng kanilang different kinds of Asian cuisine at mga masasarap na drinks at coffee. Napaka-aesthetic din na kanilang restaurant na akala mo'y nasa Tagaytay ka. Pero kung saan nga ba to mga kabos Geng, tara, food trip mo to? Food trip tayo, geng geng! At dito nga tayo sa may St. Rose Village 1, Barangay Market Area, City of Santa Rosa. Dahil dinayo ko nga ang isa sa mga sikat at IG-worthy na restaurant dito sa Laguna, ang Caffe Arabica.
At ngayon kasama natin ang team leader ng Caffe Arabica, si Sir Okay, unahin natin dito sa ano to, no.
JC po. Ito po ay isa po sa bestseller po namin, Pad Thai noodles po. Thai-inspired recipe po siya. 2 to 3 person na po yan, boss.
2 to 3 person, ang dami, ang dami ng servings mga kabos Geng.
Yes.
Sige, mamaya titikman natin yan. Mga magkano yung presyo ng ganito?
Ano po siya, bali 250 pesos po.
Okay, napakamura na. Ang dami na rin niya. At yun mga kabos Geng, meron din sila rito mga rice meal yan. Boss, ito naman boss, ano naman ang ano?
Ito po ay pork barbecue belly platter po. Bali, ano po siya, 195 lang po. So, napakamura po.
Okay.
Very affordable price.
At yun, isa pa sa kanila mga bestseller, yung ano boss na tawag ito boss?
Vietnamese pork chop po.
Magkano naman yung ganitong price?
195 din po yan, sir.
195 din. At yun mga kabos Geng, meron din sila rito salad yan. Etong salad nyo, magkano to?
Bali, 220 po.
220. Anong tawag dito boss?
Grilled chicken Caesar salad po.
Sa mga nagda-diet, to, bagay na bagay ito mga kabos Geng. At meron din sa kanilang, ito, anong tawag?
Clubhouse sandwich po.
Clubhouse sandwich, oh. Ang bango nito eh, oh. Ang sarap. Magkano naman ang presyo?
220 po.
220 lang mga kabos Geng.
Good for sharing.
Good for sharing na siya. Kape Arabica, syempre hindi naman magpapahuli dyan yung mga kape nila na bestseller nga. Eh, boss, anong mga ginawa mo sa akin kanina na kape?
Ito po yung ginawa ko po kanina para kay Boss Geng po. Hot Bellagio Choco po. And then, ito po yung salted caramel hot po.
Sa mga ganyang kape, magkano yung order sa ganyan?
Nagre-range po siya ng 150 to 160 po.
Yun, napakamura. Tsaka ang dami niya mga boss Geng. And then meron din silang mga chill, ano, coolers.
Coolers po.
May mga coolers din sila mga boss Geng. Yan. Caffe Arabica is ano ba to? Inspired ba to na ano yung mga niluluto, yung mga menu nyo rito?
Bali, ano po siya, mix ng Asian cuisine po.
Ah, okay. Kaya pala. Ayan mga boss Geng. Sir, bago gusto nyo mag-invite na pumunta rito.
So, ayun po, ini-invite ko po sila na mag-dine in po kasama kami dito sa Caffe Arabica po. So, napakamura po ng mga pagkain namin at for sure po, masasatisfied po namin yung mga cravings nyo po. Bali, nag-open po kami every weekdays po ng 2 to 11 and then pag weekends po, 3 to 12 po.
Kaya naman mga kabos Geng, food trip ko to. Food trip ko to. Food trip tayo. Geng, geng.
Geng, geng!
Thank you po. Salamat, sir. Thank you.